So guys, naglinis ako ng bahay ngayon. May nakita akong kakaibang nilalang na galing sa basura namin sa ilalim ng katre. Maputi siya oh. Tapos may mga sungay pa. Ano kaya to, idol? Mga idol. Ito nga pangalan nito. Kaiba talaga siya oh. Hindi naman to cockroach. So paki-comment na lang mga lodi. Salamat. Tsaka ito pala galing sa basura namin doon sa ilalim. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan. Maputi. Tsaka doon na lang. Kasi naglilinis ako. Happy New Year na lang nga pala sa inyong lahat. Thank you for watching. And don't forget to like and share. Gastardo Alan Vlog. Maraming salamat.